Hello guys, welcome to my YouTube channel, JPR Tech Vlog. So mayroon tayong i-repair guys na isang portable dishpan. Ito ay hindi magcha-charge. So ito ay gumagana siya guys. So ngayon, ang problema nito ay ayaw mag-charge sabi ng may-ari. So ngayon, umpisahan na natin. Let's go. So guys, bago tayo mag-umpisa, mayroon tayong i-shout out guys sa mga kasamahan natin na sumusuporta sa ating YouTube channel. So ngayon, umpisahan natin mag-shoutout. Shoutout ni Pix in Review. Shoutout ni Darwin Tech. Shoutout ni Jojo Tech. Shoutout ni Dag Tech Make Channel. Shoutout ni Andy Rabino. Shoutout ni Lex TV Official. Shoutout ni Wis Jojo Tech. And shoutout ni Siri ni Ilocano. And shoutout ni Marco Francis 713. Shoutout ni Edwin Tech. And shoutout ni Nastech. Shoutout ni Cab Ilowar. Shoutout ni Dolphy Digitech. Shoutout ni Miko Daklan. Shoutout ni Gmart Aninyon. And shoutout ni Mario Lapinig. And shoutout ni Basic Pub. So sila yung ating mga kasamahan natin sa tech vlogger, yung palaging nagsuporta sa ating YouTube channel. So ngayon, kailangan natin yung mayroon silang mga channel guys, pwede nyo silang puntahan at i-subscribe. So ngayon guys, umpisa na tayo sa ating dishpan, portable dishpan na ating gagawin. Yan. So ngayon guys, umpisahan na natin ang pagre-repair. So ngayon guys, ito ay mayroon siyang putol sa loob. So ngayon, dinugtong natin. So gumagana na siya. So ayan. So ito guys, Hindi siya gumagana siya sa umiikot yung kanyang fan at saka umiilaw yung kanyang lights. So gumagana siya guys kasi mayroon siyang putol doon sa loob yung kanyang supply ng battery, yung wire na puputol guys. So ngayon dinugtong natin, okay na siya. So ang problema guys ay ayaw mag-charge. Paano i-charge sa may-ari na hindi umiilaw yung kanyang LED lights at saka sa solar dito? So ngayon, ang idea na lang natin guys, itong kanyang charging saksakan. So kasi wala mang ilaw yung LED lights niya. So ngayon, ika-convert na lang natin guys. So lagyan na lang natin na charging board. Mag-additional tayo ng charging board guys para lang yung sa kanyang battery, na para lang magkarga siya, para makasupply siya sa kanyang fan at saka ilaw. So ngayon, yung kanyang LED lights ayaw umiilaw kasi mayroong sunog doon sa loob itong kanyang LED lights. So ngayon, try natin buksan guys itong kanyang portable dishpan. Ito na, nabuksan na natin itong kanyang portable dishpan. So ngayon, ito ay hahanapan natin ng paraan para magagamit sa may-ari. So ngayon, marami tayong ika-cut dito guys. So cut natin yung AC na 220, saksakan niya. Tapos dito sa kanyang board, mayroon tayong ika-cut dyan ng kanyang supply patungong battery. Tapos yung kanyang charging guys, ika-cut natin. So dito natin i-cut sa kanyang board. So bali yung itong board guys, hindi na natin gagamitin. So yung gagamitin natin yung additional na charging board. Kasi ito lang yung mag-supply sa kanyang pan, kasi nandito naman yung mga wire sa kanyang pan at saka yung lightings. So bali isiparate natin yung kanyang charging board guys na i-additional natin dito. So ngayon, ito na guys ang board na additional natin. So ayan, Bali, yung dito ko ilagay yung mga ating charging na ilagay dito. So ito na yon. Ito na yung board na ating inilagay dito sa tabi ng board na ito. So ayan. Diyan ko inilagay sa, ilipat ko sa kanan kasi dito sa kaliwa, so malayo yung pag-wiring natin. So dito ko ilagay guys sa kanan kasi itong board na to para kapag wiringan na tong kanyang board na isa, kanyang original, yung dating board, kasi dito naman yung nag-supply yung fan at saka yung ilaw. Pagkatapos doon, ito yung bali, ito yung ating siya ang magcha-charge sa battery doon sa fan. So dito sa kanyang board guys, bali hindi natin na dito mag-charge kasi condemn naman natin lahat. Bali mayroon tayong ika-cut dyan. So itong AC na lalagyan, yung saksakan niya, so bali condemn na lang natin yan, baka masaksak pa sa may-ari. So ngayon, tanggalin natin yung board at bunutin natin yung kanyang LED lights para bali ika-cut natin yung kanyang ilaw guys. So ito yung ilaw guys, yung LED na bulb. So ito yung ating gagamitin para magamit natin sa kanyang pagkarga. Charge siya guys. So ngayon, hindi na magagamit yung kanyang solar kasi palagi naman dito sa bahay, sa loob ng bahay na ginagamit. So ang idea na lang natin, lagyan natin ito para ma-charge yung kanyang battery, para lang may magagamit ang sa may-ari itong portable electric fan. Portable fan, hindi electric fan kasi walang wire dito nakalagay sa saksakan sa 220. So ngayon, Ito yung ating ilalagay. Wiringan natin guys. So ayan. Tapos condemn natin to. Dito yung kanyang, ito lang yung ating gagamitin na charging pin para mag-charge sila guys. So ito, condemn natin yung 220 para hindi na masaksak sa 220 guys. Kasi 5 volts naman lang yung charge dito atong ating gagamitin. So itong switch guys, magagamit pa to sa may-ari. So gagamitin natin to. So okay, umpisahan natin guys. So dito natin i-connect guys yung kanyang charging dito. Dito natin i-connect. So yung kanyang LED lights, i-connect natin dito yung LED light para makikita sa may-ari na umiilaw yung kanyang kapag magcha-charge. So marami tayong ikakating dito guys. Parang TV. Mag-cut tayo. So ang gagamitin natin guys dito, ito lang yung kanyang charging port at saka itong ilaw para makita sa may-ari na gumagana pa rin yung kanyang ilaw. Ayan. Ayan guys, update tayo. So ngayon, natapos na yung ating ginawa na isang charging board na nilagay natin. Tapos ginamp natin dito para magkailaw yung kanyang ilaw guys. So ayan, makikita nyo mayroon siyang umiilaw na maliwanag, kulay pula. So ayan, nagcha-charge siya. So dito ko kinuha, tapos dito ko nilagay. So nag-jump lang ako dito guys. So ngayon, para makita yung sa may-ari na nagcha-charge siya. So okay na guys. So tapos na. Yung battery guys, dito ko na lang nilagay para mag-charge na lang siya. Tapos yung, kasi dito yung dati guys, ang battery na nilagay, dito nilagay dati. So ngayon, ginamitan ko na lang ng isang maliit na board na parang charger. Ayan, so ginam ko na lang dito para magcha-charge siya, para magagamit sa may-ari.
Para kapag malulubat yung kanyang battery, so automatic guys, mag-charge siya dito. So ayan. So ito yung ginagamit natin guys na charger. Ito ay nag-supply na 5 volts. 5 volts yung supply niya guys. <clears throat> So ngayon, yung solar natin guys, hindi na ito magagamit kasi sabi ng may-ari na sa bahay lang daw ito gina-charge. So ngayon, okay na siya guys. So nalagyan na natin para okay na ito. Magagamit na to sa may-ari. Tapos itong battery guys, dito natin ilagay. Ayan. Ayan guys. Ayan. So ayan. Ilagay natin dito para ito ay mayroon siyang pinaglagyan niya guys. Ayan. So mayroon siyang lagayan dito. Tapos yung ating battery. Ayan. Hello guys, muling nagbabalik. So ngayon guys, okay na ang lahat. So tapos na yung ating ginagawa. So ngayon, hanggat dito na lang yung aking video. Salamat guys. Pindutin yung subscribe at i-hit yung notification bell para updated kayo sa aking video na i-upload. Thank you. Thank you. Sana may matutunan kayo sa aking konting share lang ito guys, na sa mga baguhan na kabago pa lang sa electronics, na share ko lang sa inyo na ito lang ang aking ginagawa. So ayan guys, so nag-blow na siya. Mayroon na siya. Okay na siya guys. So full charge na itong battery. So ngayon, bubunutin natin. So okay. Okay guys. So ibabalik na natin. So ngayon guys, try natin i-testing itong dishfan natin. Ayan. So pindutin natin yung switch. Ayan. So gumagana guys. Gumagana na siya. So ngayon, pindutin natin lights. Ayan. So mayroon na siyang lights guys. Okay. Okay. So ayan. Tapos na. Hanggat dito na lang. Thank you and God bless all. Peace out.